Ayan, magandang umaga, panibagong buhay, panibagong araw at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At ngayong umaga nga, samahan niyo akong magluto ng gulay. At etong si Mick Mick ay nakakita ng batang kumakain ng gulay. So ayan, kakain din daw siya ng gulay. So ngayon ay maggigisa ako ng gulay na ito pero hihiwain ko lang ng mga maliliit para hindi mabulunan si Mick Mick. Kasi first time niyang kakain ng ganitong gulay kasi lagi lang siyang sabaw ng malunggay, tsaka prito. So ngayon, magluluto din ako ng pritong bangus. Tinimpla ko na. So ipapakita ko po sa inyo. Eto na yung ating piprituhing bangus. Ayan. Ayan. So partner ito ng gulay. Tingnan natin kung talagang kakain siya. <laughs> Tatapusin ko lang ang paggayat nito and then luto na tayo. Ayan. At eto, nagayat ko ng lahat. Ayan. Ayan. Ngayon, ang gagayatin ko naman ay ang sibuyas, bawang at saka kamatis. Siyempre, yung ating karneng gagamitin na pansahog. Eto, nagayat ko na rin yung ating isasahog. Ayan. At nagiinit na ako ng ating kawali para maluto na natin ito. So, eto na. At ngayon pa nawalan ng ilaw dito sa kusina. Ayan, ipapakita ko. So, ayan, bumigay na siya, nawalan na siya ng ilaw. Kaya ang ginagamit kong ilaw yung sa exhaust na. Ayan, yan na lang ang gumagana dito sa kusina. Papatanggal ko to kay tatay para maitanong sa handyman kung magkano ang ilaw na ganito. Eto, inuna ko muna yung ating karne. Lagyan na natin ng timpla. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Habang binababad ko pa yung bangus, eto muna. Lagyan na natin ng Italian seasoning. Ayan, ang dilim. Gawa ng napunder ang ilaw. So, eto muna. So, ayan, eto. Timpla na natin ang ating karne. Lagyan natin ng konting asin para timplado na. Parang inadobo ko lang siya. And then, ilalagay na natin ang ating mga sangkap.
Ayan. Kamatis, sibuyas, at saka ang ating bawang. So, gisa-gisa. Gisa-gisa lang. Then, ilalagay na natin ang ating mga gulay. Ayan, habang niluluto ko ito, ang bango-bango na. Kinakailangan lutong-luto ang ating kamatis para hindi mapanis. Mura na ngayon ang kamatis, may mabibili ka ng tumpok ng 20 pesos. Ilang piraso na rin. Medyo marami na. Subukan natin kung si Mikmik nga talaga ay kakain nitong gulay na to. <laughs> Nakakita kasi siya ng bata. Ayan. Ay, sorry. And then, ilagay na natin ang ating Chinese pechay at saka cabbage. Okay, haluin na natin. Ilalagay lang tayo dito ng konting-konting tubig. Ayan, habang ako ay nagluluto, umiinom ng tuba-tuba. At alam niyo bang behind the camera, nandyan si tatay sa likod niya. Si tatay ang tagahawak. <laughs> Hopefully, kumain talaga nito si Mikmik. Ayan. At ang gusto niya raw ay may kapartner na fish. So siya, sige. Bangus ang ipapartner natin dito. Nilagyan ko ulit ng paminta kasi kanina nilagyan ko lang yung habang nagigisa tayo ng karne at ng ating Italian seasoning. Ng ating sour cream onions. So, ayan.
So malapit nang maluto ang ating gulay, magpiprito na tayo ng ating bangus. Ayan, halo-halo lang natin. Nilagyan ko po pala ito ng oyster sauce. Naka-off po pala yung camera nung nilalagyan ko ito ng oyster sauce. So, ayan, tay, taste na ng gulay. Ite-taste na natin kay tatay. And yan, paluto na to. Pag na-taste na ni tatay ito, konting minuto na lang. Tapos na tayo. Papa-taste. At natikman na nga ni tatay, swabe na daw. So, ayan, konting ano na lang. In, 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 in kung sa kanin ba. At luto na naman ang ating ulam for today. And ang isusunod na po natin ay ang ating pritong bangus. Request ni Mick Mick na partner daw. At syempre, paborito ni Kuya. O, diba? Tapos na naman tayo magluto ngayon sa ating kusina. Magprito na tayo. Ngayon, mag-init na tayo ng kawali para sa ating pagpiprito ng bangus. Hiniwa-hiwa ko, ginupit ko yung bangus. Ayan. Ginupit-gupit ko yung bangus para maluluto lahat. Maliit kasi ang ating kawali. Ayan. Yan, prituhin na natin. Yan, hiniwa-hiwa ko ng ganyan kalalaki.
Good morning, Ma. Dumating na si Mama. Yan, binaliktad ko na. So, ayan. Ito na ang ating ulam for today. Thank you so much for watching. Bye!